Mao ni resulta sa among kalaagan sa akong mga kauban kay gustong moadto maligo sa Anislag. Aperte man ang lisura sa agyanan. Mura magkatanuman kini kayong lapok mupilit sa imong nawong nga maglisod kag tangtang. Kilid perti gyud siyang bugnawa. Iya mga brother, perti puti ah, laboy na nga ligo, perti mga gupaha. <laughs> Yatiwasan nga atong mga video aron malingaw mo. Ala di ara naligo ang atong bugoy nga perti kagwapo, refresh water, kusog kaayong agas, murag nang hilak sa murag naog mangtas. <laughs> Ayaw mo ko. Anislag pa ang pinakambing niya akong mga igagaw mga kabrader, lingaw kay sila suroy-suroy. Maayong adlaw mga kabraders, for today's video, manglingaw-lingaw kita sa atong video kay ingon sila nga moadto ta mo tan-aw sa tubig nga mabugnaw.
Wow.
Ug gusto nilang maligo nga bugnaw kay ang pangalan sa tubig nga bugnaw Anislag nga sa lasang perti bugnawa. <laughs> Kaya tiwasan ning video ha, aron malingaw ka, kamuanga ka. Sobrang ka-excited, nagkaway-kaway akong kauban si, si Cirilo brother karong malingaw ko ang pagsuroy-suroy para masulit ang iyang pag adto sa maong liguanan nga nindot kuno kay sa tanan. <laughs> Kay layo pa man, mag-video-video sa taas dinhi sa atong agianan aron malingaw ang mutan-aw ning atong video. Ug ato overtakean ang atong mga kauban kay wala man ni kalaag sa atong atuan, basig masaag ning mga laagan. <laughs> Unsa may imong masulti sa mamong agianan, gamay ra nin kay sa tanan pero lingaw gyapon ang akong mga kauban. Layo man gyapon ning among atuan, sa aron malingaw ka, paminaw ka sa music para malibat imong mata. <laughs> Christmas bonus, iuli na ng bonus para magkapos-lapos ang kapaskuhan aron malingaw ang tanan. Ang nilatag gyud na kay aron malingaw. Mao ni resulta sa among kalaagan sa akong mga kauban kay gustong moadto maligo sa Anislag. Aperte man ang lisura sa agyanan. Mura magkatanuman kini kayong lapok mupilit sa imong nawong nga maglisod kag tangtang. <laughs> Unya mga brader, di ana niabot na kita sa atong giingon nga adtuan nga Anislag. Wow. Nindot kay nga tugnaw kay tubig nga bugnaw nga presko, refresh water. Nga nay kaubang mga kahoy sa kilid-kilid, perti gyud ni siyang bugnawa. Naay falls nga perti puti ah, napoy nangaligo, perti mga gwapaha. <laughs> Ya tiwasan nga atong mga video aron malingaw mo. Hala di ara naligo ang atong bugoy nga perting kagwapo, refresh water, kusog kaayong agas, murag naghilak siya, murag naog mangtas. <laughs> Ayaw magpa-video ning atong mga naligo nga gwapo, muluwa. Pwa! <laughs> Natiwasan ning video aron malingaw ka, buanga ka. <laughs> Tan-awa mga kabrader, perting nindota kining lugara. Kung gusto mo musuroy, i-chat lang kong i-text o i-message sa akong Facebook aron malingaw og ma-replyan o ma-tutoran o mong maitur nining dapita nga naay tarsier nga ginom-inom ning tubiga nga sig katawa aron tilawan daw niya kung sa kalasa ang tubig nga perting tamisa. Nya wa pa man tay mahimo, aw ato lang ning videohan og ato pong butang ang music aron malingaw ang tanan. <laughs>
Araw-araw ay Pasko, laging gusto. Mga bata ay may regalo. Tatay nagmamahalan, merong pangbibigayan. Siyempre lahat tayo. Araw-araw ay Pasko sa buong mundo.
Wa ta maligo kay tugnawa, kay tugnawa alas kwatro na sa hapon. Tugnaw na kaayo.
Oy mga kabrader, wa kita maligo mga kabrader kay kining orasa perti naging tugnawa, hapon na man gyud mga kabrader, alas kwatro y medya na ni sa hapon mga kabrader. Wa na lang ko maligo, sila na nay naligo, na enjoy na pud sila sa inyong pagsuroy-suroy ni ang lugar nga Anislag. Pag pinatamling niya akong mga igagaw mga kabrader, lingaw kay sila suroy-suroy ni ug pagpangaligo mga kabrader, bahala tugnaw basta malingaw. Ang wala pa makabisita mga kabrader, hala bisita na, chat at comment sa aking video para maturuan ko kayo. Thank you for watching.